Simula nang maimbento ang mga computer, talagang naging mga pinalakihang calculator lang sila. Mga makina na sumusunod sa eksaktong mga utos na ibinibigay sa kanila ng mga programmer. Ngunit may isang kamangha-manghang nangyayari ngayon, nagsimula nang magkaroon ng kakayahang matuto, mag-isip at makipag-ugnayan ng mga computer katulad ng ginagawa natin. Kaya nilang gumawa ng mga malikhaing at intelektual na gawain na dati ay tanging mga tao lamang ang nakakagawa. Tinatawag naming teknolohiyang ito generative AI, ay na maaring naranasan mo na ito sa mga produkto tulad ng ChatGPT. Sa madaling salita, katalinuhan ay ngayon available bilang isang serbisyo, parang isang higanteng utak na lumulutang sa langit na maaari talagang kausapin ng sino man. Na hindi ito perpekto pero nakakagulat na may kakayahan ito at patuloy itong umuunlad sa isang napakabilis na rate. Mahalaga ito. Makakaapekto ito sa halos bawat tao at kumpanya sa planeta, positibo man o negatibo. Ang video na ito ay nandito para tulungan kang maunawaan kung ano ang tungkol sa generative AI sa praktikal na paraan, lampas sa mga usapan. Mas mabuti ang pagkaunawa mo sa teknolohiyang ito bilang isang tao, koponan o kumpanya. Mas handa kang makaligtas at umunlad sa panahon ng AI. Kaya narito ang isang nakakatawang pero kapaki-pakinabang na mental model para dito. Meron kang Einstein, iyong basement. Sa katunayan, lahat ay meron nito. At sa pamamagitan ng Einstein, talagang ibig kong sabihin ang kombinasyon ng bawat matalinong tao na nabuhay. Maaari mong kausapin si Einstein kahit kailan mo gusto. Mayroon siyang agarang access sa kabuuan ng lahat ng kaalaman ng tao at sasagot siya sa kahit anong gusto mo sa loob ng ilang segundo, hindi kailanman nauubusan ng pasensya. Maaari rin siyang gumanap sa anumang papel na gusto mo. Isang komedyante, makata, doktor, coach, at magiging eksperto sa larangang iyon. Meron siyang ilang limitasyon na katulad ng sa tao, gayunpaman, maaari siyang magkamali. Minsan, maaari siyang magmadali sa mga konklusyon. Minsan, maaari siyang magkamali sa pag-unawa sa iyo. Pero ang pinakamalaking limitasyon ay talagang ang iyong imahinasyon at ang iyong kakayahang makipag-usap ng epektibo sa kanya. Ang kasanayang ito ay kilala bilang prompt engineering at sa panahon ng AI, ito ay kasing mahalaga. Pagbasa at pagsusulat. Karamihan sa mga tao ay labis na hindi pinapansin kung ano ang kayang gawin ng Einstein na ito sa iyong basement. Parang pumunta ka sa tunay na Einstein at hihilingin mo sa kanya na i-proofread ang isang ulat sa mataas na paaralan o umupa ng isang world-class na five-star chef at pinapagawa mo siyang maghiwa ng sibuyas, na mas marami kang makipag-ugnayan kay Einstein, mas marami kang matutuklasang nakakagulat at makapangyarihang paraan para tulungan ka niya o ang iyong kumpanya. Sige, sapat na ang mga malalambot na metapora. Linawin natin ang ilang mga termino. Ang AI, ito nung alam mo, ay nangangahulugang artipisyal na talino. Hindi na bago ang AI. Ang mga larangan tulad ng machine learning at computer vision ay matagal nang umiiral, mga dekada na. Tuwing makikita mo ang isang rekomendasyon sa YouTube o isang resulta sa web search, o tuwing naaprubahan ang isang transaksyon sa credit card, iyon ay additional AI sa action. Ang generative AI ay AI na bumubuo ng bagong, orihinal na nilalaman sa halip na basta maghanap o mag-uri ng umiiral na nilalaman. Yan ang G sa GPT. Halimbawa, ang mga large language models o LLMs ay isang uri ng generative AI na kayang makipag-usap gamit ang normal na wika ng tao.
Ng ChatGPT. Isang produkto ng kumpanyang OpenAI ay nagsimula ito bilang isang LLM sa madaling salita, isang advanced na chatbot, gamit ang bagong arkitektura na tinatawag na Transformer Architecture na sa pamamagitan ng paraan ay ang T sa GPT, na napaka-fluent nito sa wika ng tao, na kahit sino ay pwedeng gumamit nito. Hindi mo kailangang maging eksperto sa AI o programmer. Ito yun yung naging dahilan ng buong rebolusyon. Kaya paano ba talaga ito gumagana? Well, ang isang large language model ay isang artificial na neural network. Sa madaling salita, ito ay isang grupo ng mga numero, mga parameter na magkakaugnay, katulad ng kung paano ang ating utak ay isang grupo ng neuron na magkakaugnay. Neural network ay nakikitungo sa numero. Nagpapadala ka ng numero at depende sa kung paano nakatakda ang parameter, lalabas ang numero. Pero anumang nilalaman tulad ng teksto o larawan ay maaaring irepresenta bilang numero. Kaya sabihin natin isusulat ko, ang mga aso ay, kapag ipinadala ko yon sa isang large language model, iyon ay nagiging mga numero, pinoproseso ng neural network, at pagkatapos ang mga resulta ay ibinabalik sa teksto. Sa kasong ito, ang salitang mga hayop, ang mga aso na hayop, kaya, oh, ito ay basically isang hula. Ang susunod na salita ng makina, ang kawili-wiling bahagi ay kung kukunin natin ang output na iyon at pagsasamahin ito sa input at ipadala ulit ito sa modelo, magpapatuloy ito, nagdadagdag ng mga bagong salita. Yan ang nangyayari sa likod ng mga eksena kapag nagtatype ka ng isang bagay sa ChatGPT. Sa kasong ito, halimbawa, nakabuo ito ng isang buong kwento at maaari kong ipagpatuloy ito ng walang hanggan sa pamamagitan ng pagdagdag ng mas maraming prompts. Ang isang large language model ay maaaring magkaroon ng bilyon-bilyong o kahit trilyon-trilyong mga parameter, kaya tinatawag silang malalaki. Kaya paano nakatakda ang lahat ng mga numerong ito? Well, di sa pamamagitan ng mano-manong pag-program, iyan ay magiging imposibleng mangyari, pero sa pamamagitan ng pagsasanay, tulad ng mga sanggol na natututo ng magsalita, hindi sinasabi sa isang sanggol kung paano magsalita, at wala siyang natatanggap na manual ng mga tagubilin. Sa halip, nakikinig siya sa mga nagsasalita. At kapag narinig niya ang sapat, nakikita niya ang pattern. Nagsasalita siya ng ilang salita, una, para sa kasiyahan ng magulang, at pagkatapos ay sa kalaunan, buong pangungusap, katulad, panahon ng pagsasanay, ang language model ay pinapakain ng malaking dami ng teksto upang matutunan, kadalasang mula sa mga pinagkukunan sa internet. Pagkatapos, nilalaro nito ang hulaan ang susunod na salita ng paulit-ulit at ang mga parameter ay otomatikong inaayos hanggang sa magsimula itong maging mahusay sa paghula ng susunod na salita. Ito ay tinatawag na backpropagation, na isang masalimuot na termino para sa, "Oh, nagkamali ako sa hula. Kailangan kong baguhin ang isang bagay." Gayunpaman, upang maging talagang kapaki-pakinabang, ang isang modelo ay kailangan ding sumailalim sa pagsasanay ng tao. Ito ay tinatawag na reinforcement learning, na may feedback mula sa tao. At ito ay kinabibilangan ng libu-libong oras ng mga tao na masusing sumusubok at sumusuri ng output mula sa modelo at nagbibigay ng feedback. Parang pagsasanay ng aso gamit ang clicker upang palakasin ang magandang asal. Ang modelong GPT ay hindi magsasabi kung paano magnakaw ng bangko. Alam nito kung paano magnakaw ng bangko, pero sa pamamagitan ng pagsasanay, natutunan nitong hindi tumulong sa mga tao gumawa ng krimen. Pagkatapos ng pagsasanay, ang modelo ay naka-freeze, maliban sa ilang fine-tuning na maaring mangyari sa hinaharap.
Yan ang ibig sabihin ng P sa GPT, pre-trained. Bagaman, sa hinaharap, malamang na magkakaroon tayo ng mga modelo na kayang matuto ng tuloy-tuloy sa halip na sa panahon lamang ng pagsasanay at fine-tuning. Ngayon, kahit na ang ChatGPT ang nagpasimula, hindi lang GPT ang modelo na nandyan. Yan sa katunayan, ang mga bagong modelo ay tumutubo na parang mga kabute. Sila ay nag-iiba-iba sa bilis, kakayahan at gastos. Ang ilan ay maaring i-download at patakbuhin ng lokal, ang iba naman ay online lamang, ang ilan ay libre or open source, ang iba naman ay mga komersyal na produkto, ang ilan ay sobrang madaling gamitin, habang ang iba ay nangangailangan ng komplikadong teknikal na pagsasaayos, ang ilan ay espesyal na dinisenyo para sa tiyak na mga kaso ng paggamit, ang iba ay mas pangkalahatan at maaring gamitin sa halos kahit ano, and ang ilan ay nakabake na sa mga produkto sa anyo ng mga co-pilot. Chat window, ito ay parang Wild West. Tandaan mo lang na karaniwan, makakakuha ka ng kung ano ang binabayaran mo. Kaya sa isang libreng modelo, baka nakakakuha ka lang ng matalinong estudyanteng nasa high school sa iyong basement sa halip na si Einstein. Ano ang pagkakaiba, halimbawa, ng GPT 3.5 and napakalaki ng GPT-4? Tanda na may iba't ibang uri ng generative AI models na bumubuo ng iba't ibang uri ng nilalaman. Isang mga text-to-text na modelo tulad ng GPT-4 ay tumatanggap ng teksto bilang input at bumubuo ng teksto bilang output. Ang teksto ay maaaring natural na wika, pero maaari rin itong maging nakabalangkas na impormasyon tulad ng code, JSON o HTML. Madalas kong ginagamit ito. Sarili kong bumuo ng code kapag nag-programming. Nakakatipid ito ng napakalaking oras at marami rin akong natutunan mula sa code na binubuo nito. Ang mga text-to-image na modelo ay bumubuo ng mga larawan, ilarawan kung ano ang gusto, at larawan lilitaw. Maaari ka pang pumili ng estilo. Ang mga image-to-image na modelo ay maaaring gumawa ng mga bagay tulad ng pagbabago o pagsasama ng mga larawan. And meron tayong mga image-to-text na modelo na naglalarawan ng nilalaman ng isang ibinigay na larawan. And ang mga speech-to-text na modelo ay bumubuo ng mga transcription ng boses na kapaki-pakinabang para sa mga bagay tulad ng mga tala sa pulong, mga text-to-audio modelo, bumubuo sila ng musika o tunog mula sa isang prompt. Halimbawa, narito ang ilang tunog na nabuo mula sa prompt. Mga tao na nag-usap sa isang abalang sanggunian. Okay guys, sapat na. Salamat. And meron pang mga text-to-video na modelo na bumubuo ng mga video mula sa isang prompt. Balang araw, magkakaroon tayo ng walang katapusang serye ng pelikula na automatikong bumubuo ng susunod na episode na nakaayon sa iyong mga panlasa habang pinapanood mo. Medyo nakakatakot kung iisipin mo. Isang uso na ngayon ay ang mga multimodal na produkto ng AI. Ibig sabihin, pinagsasama nila ang iba't ibang modelo sa isang produkto, kaya maaari kang magtrabaho gamit ang teksto, mga larawan, audio, TBP. Nang hindi papalit ng mga tool, ang ChatGPT mobile app ay magandang halimbawa nito. Para lang sa kasiyahan, kumuha ako ng litrato ng silid na ito. Tinanong ko kung saan ako pwedeng magtago ng mga bagay. Gusto ko iyan, nabanggit ang kalan pero nagbigay ng babala. Maaari itong uminit doon. Kapag may mga bagay akong kailangang pag-isipan, tulad ng nilalaman ng video na ito, gusto kong maglakad-lakad habang ginagamit ang ChatGPT bilang sounding board.
Nagsisimula ako sa pagsasabi, laging tumugon gamit ang salitang okay. Liban na lang kung hihingi ako ng ibang bagay. Sa ganitong paraan, makikinig lang ito at hindi makikialam. Pagkatapos kong ilabas ang aking mga iniisip, humihingi ako ng feedback, nagkakaroon kami ng ilang talakayan, at pagkatapos ay humihingi ako ng buod at teksto. Talagang inirerekomenda kong subukan ito. Talagang kapaki-pakinabang na paraan para gamitin ang mga tool na tulad nito. Lumabas na. Di pala nakababad si Einstein sa basement. Maari mo siyang dalhin para maglakad-lakad. Sa simula, ang mga modelo ng wika ay mga tagahula lamang ng salita, mga estadistikang makina na may limitadong praktikal na gamit. Pero habang lumalaki sila at sinanay sa mas maraming datos, nagsimula silang magkaroon ng mga umuusbong na kakayahan, mga hindi inaasahang kakayahan na nagulat pa nga sa mga developer ng teknolohiya. Di maaaring silang mag-roleplay, sumulat ng tula, gumawa ng mataas na kalidad na code, talakayin ang estratehiya ng kumpanya, magbigay ng legal at medikal na payo, mag-coach, magturo. Sa madaling salita, likhain sa isang mga intelektual na bagay na dati ay tanging mga tao lamang ang nakakagawa. Lumabas na kapag ang isang modelo ay nakakita na ng sapat na teksto at mga larawan, nagsisimula na itong makakita ng mga pattern at maunawaan ang mas mataas na antas ng mga konsepto, parang isang sanggol na natututo kung paano unawain ang mundo. Tumingin tayo sa isang simpleng halimbawa. Ibibigay ko kay GPT-4 ang maliit na guhit na ito na may kasamang sinulid, isang pares ng gunting, isang itlog, isang palayok at apoy. Ano ang mangyayari kung gagamitin ko ang gunting? Malamang na hindi nasanay ang modelo sa eksaktong senaryong ito. Ngunit, kapag bigay ito ng magandang sagot na nagpapakita ng batayang pag-unawa sa kalikasan ng gunting, itlog, grabidad at init, nang ilabas ang GPT-4, sinimulan kong gamitin ito bilang isang coding assistant at talagang namangha ako na kapag na-prompt ng maayos, ito ay mas mahusay na programmer kaysa sa sinumang nakatrabaho ko. Ganon din sa pagsusulat ng artikulo, disenyo ng produkto, pagpaplano ng workshop, at halos anumang bagay na ginamit ko ito, ang pangunahing hadlang, ang aking mga kasanayan sa prompt engineering. Kaya't nagpasya akong magbago ng karera at tumutok ng buo sa pag-aaral at pagtuturo kung paano gawing kapaki-pakinabang ang teknolohiyang ito. Kaya, ito ang video na ito. Ngayon, magpahinga tayo sandali at tingnan ang mga implikasyon. Sa loob ng mga 300,000 taon, tayo mga Homo sapiens ang pinakamatalinong uri sa lupa, depende siyempre, sa kung paano mo tinutukoy ang talino. Ngunit ang totoo, ang ating mga kakayahang intelektual ay hindi talaga gaanong umuunlad. Ang mga utak natin ay halos pareho ang laki, pareho ang bigat tulad ng mga ito sa loob ng libu-libong taon. Sa kabilang banda, ang mga computer ay nandyan lamang sa loob ng mga amba taon. At ngayon sa generative AI, bigla silang naging kayang magsalita ng mga wikang tao ng matatas. Isagawa ang dumaraming bilang ng mga intelektual na malikhaing gawain na dati ay tanging mga tao lamang ang makakagawa. Nandito tayo sa punto ng pagkakasalubong kung saan ang AI ay mas mahusay sa ilang bagay at ang mga tao ay mas mahusay sa ibang bagay. Ngunit ang mga kakayahan ng AI ay umuunlad, isang exponential na rate, habang ang atin ay hindi. Hindi natin alam kung gaano katagal magpapatuloy ang eksponensyal na pag-unlad na iyon o kung ito ay magiging pantay sa isang punto. Ngunit tiyak na pumapasok tayo sa isang bagong kaayusan ng mundo. Ngayon, ito hindi ang unang rebolusyon na naranasan natin. Ninakaw natin ang apoy. Natutunan natin kung paano gumawa ng agrikultura. Naimbento natin ang printing press, steam power at telegraph.
Lahat ng ito ay mga rebolusyonaryong pagbabago, ngunit tumagal ng mga dekada o siglo bago ito naging laganap. Sa rebolusyon ng AI, ang bagong teknolohiya ay kumakalat sa buong mundo halos agad-agad. Ang pagharap sa ganitong bilis ng pagbabago ay isang malaking hamon para sa parehong individual at mga kumpanya. Napansin ko na ang mga tao at kumpanya ay madalas nahuhulog sa iba't ibang uri ng kategorya ng pag-iisip pagdating sa AI. Sa isang panig, meron tayong pagtanggi, ang paniniwala na ang AI ay hindi kayang gawin ang aking trabaho o wala tayong oras para tingnan ang teknolohiyang ito, delikado ang maging dito. Isang karaniwang kasabihan ay maaaring hindi kunin ng AI ang iyong trabaho, pero ang mga taong gumagamit ng AI ay oo. At ito para sa parehong individual at mga kumpanya. Sa kabilang panig ng timbangan, meron tayong takot at kawalang pag-asa. Yang paniniwala na ang AI ay kukunin ang aking trabaho. Kahit ano paman, ang AI ay magdadala sa aking kumpanya sa pagkabangkarote. Walang alinman sa mga pag-iisip na ito ang nakakatulong. Kaya't nagmumungkahi ako. Isang gitnang lupa, isang balanseng, positibong pag-iisip. Ang AI ay gagawing sobrang produktibo ako, ang aking koponan at ang aking kumpanya. Sa personal, ganitong pag-iisip, parang nakakuha ako ng mga superpowers. Maaari akong makapunta mas mabilis. Maaari akong mag-pokus sa mga layunin. Tututo rin ako ng mabilis. Parang merong kamangha-manghang mentor na kasama ko sa lahat ng oras. Yung ganitong pag-iisip ay hindi lang masarap sa pakiramdam, kundi nagbibigay din ito sa iyo ng kakayahan para sa hinaharap, pinapababa ang posibilidad na mawalan ka ng trabaho o ng iyong kumpanya, at mas malamang na umunlad sa panahon ng AI sa kabila ng lahat ng kawalang katiyakan. Kaya't isang mahalagang tanong ay, kailangan ba ang papel ng tao X sa panahon ng AI? Halimbawa, kailangan ba ang mga doktor, mga developer, mga abogado, mga CEO, kahit ano? Kaya't ang tanong na ito ay nagiging mas at mas mahalaga habang umuunlad ang mga kakayahan ng AI. Well, tiyak na may ilang mga trabaho na mawawala. Pero para sa karamihan ng mga papel, sa tingin ko kailangan pa rin tayo ng mga tao. Kailangan pa rin ng isang tao na may kaalaman sa larangan na magpasya kung ano ang itatanong sa AI, kung paano bumuo ng prompt, kung anong konteksto ang kailangang ibigay, at kung paano suriin ang resulta. Ang mga modelo ng AI ay hindi perpekto. Minsan maaari silang maging sobrang talino pero minsan napakabobo din. Minsan maaari silang maghalusinasyon at magbigay ng maling impormasyon sa napakakapani-paniwalang paraan. Kailan dapat magtiwala sa sagot ng AI? Kailan ka dapat mag-double check or when ang trabaho mo mismo? Paano naman ang legal na pagsunod, seguridad ng datos? Anong impormasyon ang maaari nating ipadala sa isang modelo ng AI at saan nakaimbak ang datos na iyon? Kailangan ng isang tao na eksperto para gumawa ng mga desisyong ito at punan ang mga kahinaan ng modelo ng AI. Kaya't inirerekomenda kong isipin ang AI bilang iyong katrabaho. Isang henyo, pero isa rin siyang kakaiba na may ilang personal na quirks na kailangan mong matutunang makisama, na kailangan mong kilalanin kung kailan lasing ang iyong henyo na katrabaho. Bilang isang doktor, makakatulong ang aking AI na mag-diagnose ng mga bihirang sakit. Bilang isang abogado, makakagawa ng legal na pananaliksik ang aking AI, makakapuntos ng pagsusulit, makakatulong sa pagbuo ng nilalaman ng kurso at makapagbigay ng individual na suporta sa mga estudyante. At kung hindi ka sigurado kung paano kita matutulungan, tanungin mo lang ito. Nagtatrabaho ako bilang X. Paano mo ako matutulungan? Sa kabuuan, napagtanto ko na ang kombinasyon ng tao at AI. Doon nagmumula ang mahika.
Mahalagang ihiwalay ang mga modelo at ang mga produktong nakabatay sa mga ito. Bilang isang gumagamit, hindi ka karaniwang nakikipag-ugnayan ng direkta sa modelo. Sa halip, nakikipag-ugnayan ka sa isang website ng produkto o isang mobile app na sa turn, nakikipag-usap sa modelo sa likod ng mga eksena. Ang mga produkto ay nagbibigay ng isang user interface at nagdadagdag ng mga kakayahan at datos na wala bahagi ng modelo mismo. Halimbawa, ang produkto ng ChatGPT ay nagtatala ng iyong kasaysayan ng mensahe, habang ang modelo ng GPT-4 mismo ay walang anumang kasaysayan ng mensahe. Bilang isang developer, maaari mong gamitin ang mga modelong ito para bumuo ng sarili mong mga produkto at tampok na pinapagana ng AI. Halimbawa, sabihin natin meron kang isang e-learning site. Maaari kang magdagdag ng chatbot para sumagot sa mga tanong tungkol sa mga kurso. Maaari kang bumuo ng AI tools para tumulong sa pagsusuri ng mga kandidato. Sa parehong mga kasong ito, ang mga gumagamit ay nakikipag-ugnayan sa produkto at modelo. Ito ay ginagawa sa pamamagitan ng mga API o Application Programming Interfaces. Narito ang isang simpleng halimbawa ng paggamit ng Open.ai API para makipag-usap sa GPT. Hindi kailangan ng maraming code. At narito ang isa pang halimbawa ng automatikong pagsusuri ng kandidato na pinag-usapan ko. Kinuha nito ang isang job description at isang grupo ng mga CV sa isang folder at automatikong sinusuri ang bawat kandidato. At sa pagkakataong ito, ang code mismo ay kadalasang isinulat ng AI. Bilang isang developer ng produkto, maaari mong gamitin ang mga modelo ng AI parang isang panlabas na utak para magdagdag ng talino sa iyong produkto. Napakamakapangyarihan. Para magamit ng epektibo ang generative AI, kailangan mong maging mahusay. Prompt engineering or disenyo ng prompt kung tawagin ko. Kailangan ang kasanayang ito bilang user at developer ng produkto. Kiting, kailangan mong gumawa ng epektibong prompt na nagbibigay ng resulta mula sa isang modelo ng AI. Narito ang isang halimbawa ay sabihin natin gusto kong humingi ng tulong sa pagpaplano ng isang workshop. Malabong magbigay ng kapaki-pakinabang resulta ang prompt na ito dahil kahit gaano ka-smart ang AI, kung hindi nito alam ang konteksto ng aking workshop, maaari lamang itong magbigay ng malabo at pangkalahatang rekomendasyon. Mas maganda ang pangalawang prompt. Ngayon ay nagbigay na ako ng ilang konteksto. Karaniwan itong ginagawa ng paulit-ulit. Sumulat ng isang prompt na tingnan ang resulta, magdagdag ng follow-up na prompt para magbigay ng karagdagang impormasyon, o i-edit ang original na prompt. Ano banlawan at ulitin hanggang makuha mo ang magandang resulta. Sa ikatlong paraan na ito, hinihiling ko na interviewin ako. Kaya sa halip na ako ang magbigay ng maraming konteksto mula sa simula, basically sinasabi ko, ano ang kailangan mong malaman para matulungan mo ako? And pagkatapos ay magmumungkahi ito ng agenda para sa workshop. Madalas kong pinagsasama ang dalawa. Nagbibigay konteksto, sabihin magtanong kung kailangan pa ng karagdagang impormasyon. Ilan lamang ito sa mga halimbawa ng mga techniques sa prompt engineering. Kaya kabuuan, mas gumaling ka sa prompt engineering, mas mabilis at mas maganda ang mga resulta na makukuha mo mula sa AI. Maraming mga kurso, libro, video at artikulo na makakatulong sa iyo na matutunan ito. Pero ang pinakamahalagang bagay ay ang mag-practice at matuto sa pamamagitan ng paggawa. Isang magandang epekto nito ay magiging mas mahusay ka sa pakikipagkomunikasyon sa pangkalahatan dahil ang prompt engineering ay talagang tungkol sa kalinawan at epektibong komunikasyon. Sa tingin ko, ang susunod na hangganan para sa generative AI ay mga autonomous agents na may mga kasangkapan.
Ito ay mga software entity na pinapagana ng AI na tumatakbo ng mag-isa sa halip na nakaupo lang at naghihintay na bigyan mo sila ng prompt palagi. Kaya, bababa ka sa Einstein basement at gawin ang nararapat bilang leader. Bigyan siya ng layunin at kasangkapan para makamit ito. Bubuksan ang pinto at hayaan siyang patakbuhin ang kanyang sariling palabas nang walang micromanagement. Itong mga kasangkapan ay maaring mga bagay tulad ng access sa internet, access sa pera, kakayahang magpadala at tumanggap ng mga mensahe, umorder ng pizza, o kung ano paman. Para dito, mas nagiging mahalaga ang prompt engineering dahil ang iyong autonomous na agent na may mga kasangkapan ay maaring gumawa ng maraming kabutihan o maraming pinsala, depende sa kung gaano mo kahusay na naipahayag ang layunin. Sige, tapusin na natin ito. Narito ang mga pangunahing bagay na sana ay maalala mo mula sa video na ito. Ang Generative AI ay isang napakakapakipakinabang na kasangkapan na makakatulong sa iyo, sa iyong team at sa iyong kumpanya sa malaking paraan. Mas mabuti ang pagkaunawa mo dito, mas malamang na ito ay maging isang oportunidad kaysa sa isang banta. Mas makapangyarihan ang Generative AI kaysa sa iniisip mo. Ang pinakamalaking limitasyon ay di ang teknolohiya, kundi ang iyong imahinasyon. Parang ano ang maaari kong gawin? And ang iyong mga kasanayan sa prompt engineering, paano ko ito gagawin? Ang prompt engineering o disenyo ay isang mahalagang kasanayan. Tulad ng lahat ng bagong kasanayan, tanggapin mo lang na medyo hindi ka pa magaling dito sa simula, pero magiging mas mahusay ka sa paglipas ng panahon sa pamamagitan ng sinadyang pagsasanay. Kaya ang pinakamainam kong tip ay mag-eksperimento. Gawing bahagi ito ng iyong araw-araw na buhay at ang pagkatuto ay mangyayari ng kusa. Sana nakatulong ang video na ito. Salamat sa panonood.